Araw-arawin. Gusto mo, mayat maya pa eh.
Sure.
Eh, Dad, ah, sorry, pero bakit siya?
Anong, anong bakit siya?
Ah, Dad, baka nashock lang yung anak mo na ako yung girlfriend mo. Alam mo na, age gap.
No! That's not what I mean. And alam mo ang ibig kong sabihin.
Daddy, kailan mo ba ako bubuntisin? Tayo lang naman yan nandito pero paano hindi mo pa ako pinapublic?
Relax ka lang, babe. Darating tayo dyan. Nakuha lang ako ng tiyempo.
Promise mo yan, ha?
Oo naman, babe. Ikaw pa. Kung gusto mo, araw-arawin natin itong bebe time natin. Para sure na mabuntis ka.
Hmm, sige ba? Pero gusto mo hindi natin araw-arawin. Gusto mo, mayat maya pa eh.
Sure. Oh, talaga, ang swerte ko talaga sa'yo.
Surprise, Dad!
Miggy, anak, hindi ka nagsabi na uuwi ka na pala.
Ito namang si Dad. Eh di, hindi na surprise yun kapag sinabi ko pa, no?
Itong anak ko talaga, ang dami mong alam.
Kamusta ka na nga pala, Daddy? Parang pumupogi tayo lalo ngayon, ah.
Binobola mo pa ako, ha? Normal na yung kapugian ko, ikaw naman. Pero huwag kang mabibigla, ha? Shoota na ako.
Huh?
Shoota!
Shota! Ah, naks naman. Sino?
Actually, siya yung kasama ko dito sa bahay. Teka, tawagin ko, papakilala kita. Babe! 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 Si Eliza, girlfriend ko, anak.
Eh, Dad, ah, sorry, pero bakit siya?
Anong, anong bakit siya?
Ah, Dad, baka nashock lang yung anak mo na ako yung girlfriend mo. Alam mo na, age gap.
No! That's not what I mean. And alam mong ibig kong sabihin, Eliza?
Teka, teka, naguguluhan ako. Magkakilala kayo?
No, hindi ko pa siya na-meet.
Yes! Magkapatid kami sa ina, Dad! Remember those days na nahuhuli mo si Ma'am na nagloloko? Siya lang naman ang bunga ng pagtataksil ni Ma'am, Dad!
Hindi yan totoo.
Yan ang totoo! Bakit ba ginagawa mo to, Eliza?
Ano? Anak ka ni... Pinlano ba natin ito?
Hindi yan totoo, Dad. Ginagawa niya lang yan at gawa-gawa lang yan ng kwento.
Pwede ba, Eliza? Tama ng pagsisinungaling! At saka, may ebidensya ako na mami mo si Ma'am.
Sige na, oo na. Pero hindi ko niloloko yung daddy mo.
Sige nga, kung hindi mo niloloko si Dad, anong plano mo?
Alam mo ikaw, kahit kailan, mapanira ka talaga eh. Sige, aaminin ko. Pinlano ko to. Alam mo kung bakit? At alam niyo kung bakit? Kasi pinagkait niyo sa akin na dapat buo ang pamilya ko. Na kung tutuusin, dapat katabi ko yung ina ko. Pero hindi eh. Pinili kayo ng mama ko. Gusto ko lang din naman maging masaya.
Pero, hindi solusyon ang paghiganti para makapaghiganti ka. Eh, lalo mo lang dinadagdagan ang problema mo.
Pero,
Walang pero-pero. Umalis ka na dito bago pa man dilim ang paningin ko sa'yo. At baka makaladkad pa kita.
buntis ako! Oo, buntis ako! Ang daddy mo, ang ama ng dinadala ko!
Ano? At talagang nagpabuntis ka pang malandi ka?
Mahal ko naman talaga yung daddy mo eh. At saka, napaplanuhan na namin to.
Dad, totoo ba?
Oo, anak. At mahal ko rin naman talaga si Eliza. At kailangan ko siyang panindigan.
This is nonsense. Umuwi ako dito para sorpresahin ka, Dad. Tapos ako pala ang masusorpresa.
Anak, sorry, hindi ko yun alam. Alam ko mahirap tanggapin, pero ibigay mo na sa akin ito. Buntis si Eliza. At kailangan ko siyang panindigan. At hindi ko siya pwedeng pabayaan. Anak ko ang dinadala niya.
Hindi ko maipapangako magiging okay ako, Dad. Dahil ang hirap din naman tanggapin. Pero para sa'yo, I will try.
Thank you, Daddy. Sorry din, kasi nagsinungaling ako sa'yo.
Ang importante lang naman sa akin eh, na maging okay ang anak ko. At ang mapanindigan ka. Ano kontak?
Si Daddy po.
Girlfriend ko, ano sasabihin ko? Nasabi ko na yung kanina eh. Girlfriend, si Eliza, girlfriend ko, naupo na si Eliza.
Sasabihin niya ni Ma.
Eh, Dad, sorry, bakit siya? Ayun, ikaw na. Pag naupo na Eliza,
Ah, sige po.
Sa akin po.
ano ba?
Three, two, one, action. Si Daddy, Daddy pwede pala.
May mic ako, may mic.
Mahina ba po?
Hindi.
Gusto mo ikaw mag-mic? Mas mahaba sila eh. Oh, mas mahaba yung lens mo.
Oo.
No.
No.
Magkakilala kami. Nagkainuman kami last night.
Yes.
Nagkainuman.
Daddy, lang sir.
That's not what I mean. Teka, sorry. Ba't bigla ako nawala?
Alam mo ang ibig ko sabihin, Eliza?
Alam mo yung gusto mo yung Liza. Sorry, sorry.
Okay.
Game po. Three, two, one, action.
Ano na naman, wait lang. Oo, buntis ako. Da- daddy mo.
Ang daddy mo ang ama. Ang daddy mo ang ama ng dinadala ko.
Oo.
Ang daddy mo, ang ama.
Three, two, one.
Ah. Sige lang, sige lang. Kaya, kaya.
Three, two, one, action.
Buntis ako! Oo! Buntis ako at ama mo ang dinadala ng anak ko. Tama, tama ba? Tama ba? Ama!
Ay, ako.
Sorry naman ako. Tama ba? Ama mo?
Ama mo ang dinadala ng
Hindi.
Ay!
anak ko.
<laughs> Sorry, sorry. Buntis ako.
Ang daddy mo, ang daddy mo ang ama ng dinadala ko. Oh, bakit?
Ano sabi ko?
<laughs> Ama mo.
Ama mo ang dinadala ko.
Oo! Buntis ako at ang daddy mo ang dinadala ng anak ko. Ano? Ang daddy.
Ang ama, ang ama.
At ang daddy
Dinadala, ang
Ang daddy
mo ang ama ng
daddy mo ang ama.
mo, ang ama ng dinadala ko.
dinadala.
Kaya ako.
Sabi mo nga sa akin, ang daddy mo, dinadala, ang
Ah, okay.
Oo, ang daddy mo
daddy mo,
Nauna yung,
dinadala.
ama ng
nauna yung dinadala.
Ah, ang ama ng dinadala.
dinadala ng anak ko.
Pero maganda lang.
Iba ba ni Daddy Epon?
Okay lang, okay lang yan. Okay lang yan, pampasaya. Okay.
<laughs> Ang daddy.
Okay lang ito. Okay lang yan.
Nagiging ako sa inyo.
Hindi ka, tulog ka pala dyan?
Tama ba? An dad.
Ang daddy mo, ang ama ng dinadala ng
Oo, buntis ako. At amo, at, at ang amo mo, ang tama nakaka,
Ang daddy mo ang ama.
O, di ba? Nakakalito.
nakakautang
dinadala ko.
Ang daddy mo ang ama ng dinadala ko.
At ang daddy mo, ang ama ng dinadala ko. Nakakautang niya.
At ang daddy mo, ang ama.
Ng ama.
Oo, buntis ako. At ang daddy mo, ang ama ng dinadala ko.
Oo. Oo.